Kabayan, narating mo na ba ang bagong opisina ng Embahada ng Pilipinas dito sa Qatar? Aba, dapat mong malaman ito para sa iyong mga maaaring maging transaksyon sa kanilang opisina tulad na lamang ng passport renewal, affidavit, power of attorney at iba pa. Sa susunod na video ay aming ipapakita ang tamang gabay at daan patungo sa bagong lokasyon ng opisina ng Philippine Embassy.
Maaaring malaman ang bagong lokasyon ng Embahada ng Pilipinas sa pamamagitan ng mapa na pwede mong makita o ma-download mula sa kanilang website na w w w dot phil embassy dash qatar dot org. Narito ang mga direksyon kung paano mararating ang Embahada ng Pilipinas mula sa iba't ibang panggagalingan at mga landmarks.
Para sa mga bus commuters, ang bus na may biyahe patungong Al Khor ay ang numerong one zero two X. Ito ay dumadaan sa may College of the North Atlantic na malapit sa lokasyon ng Philippine Embassy. Bumaba lamang sa tamang bus stop sa pinakamalapit sa College of the North Atlantic at makikita mo ang mga bandilang ito, palatandaan na malapit ka na sa lokasyon ng Philippine Embassy. Kung kaya't, pwede mo itong lakarin mula sa binabaan mong bus stop. Samantala, kung ikaw ay may sariling sasakyan, tumbukin mo lang ang T V Roundabout patungong University Roundabout at tahakin ang direksyon patungong Al Khor. Pagdating mo sa intersection patungong College of the North Atlantic, mag-U-turn ka, makikita mo sa bandang kanan ang mga bandilang ito, palatandaan na malapit ka na sa lokasyon ng Philippine Embassy. Lumiko ka sa unang exit, kanan, at kumanan ka ulit sa unang exit. Dire-diretsuhin mo ito hanggang sa marating mo ang kinaroroonan ng Philippine Embassy. Ang Philippine Embassy ay matatagpuan sa Zone number sixty-eight, Jelaya Area, Street number eight six zero, Doha, State of Qatar.